Taong nineteen ninety-seven, sinimulang ilakad ni Mang Roy ang mga papeles nito para makuha ang titulo ng halos dalawang ektaryang lupain na ipinamana sa kanila ng kanilang mga ninuno sa Barangay Asin Road sa Baguio City. Pero lumipas na ang ilang dekada, pabalik-balik pa rin siya sa opisina ng National Commission on Indigenous People para makumpleto ang proseso.
Ninety-seven pa lang until now. Gapu ta kurang ti knowledge mi nga lalakay. Awan nga ti kasano nag-follow up.
Aniya, nakumpleto naman raw nila ang mga kinakailangang dokumento noon, pero ngayon ay may mga karagdagang requirements na kailangan nilang maisumite. Halos sumuko na nga raw sila dahil sa tagal ng proseso, pero ipinagpapatuloy pa rin nila ang pagpoproseso nito alang-alang sa kanilang mga ninuno. Pero muli itong nangangamba dahil sa posibleng pagsususpinde sa pagpoproseso ng Certificate of Ancestral Land Title.
Wen ma'am, i-try mi ta adu ti mangis-squatten in spite nga dakami ti adda idiay lote. Adu ti sum sumsumrek nga squatter nga handa pa ibaga no sino naganda ta direct mo mga idarum mi isuda.
Pero paglilinaw ng National Commission on Indigenous People Cordillera Baguio, wala pang kasiguraduhan ito. Nag-ugat kasi ito sa desisyon ng N C I P ENBANC matapos mapag-alamang kulang ang mga requirements ng ilang claimants na kumukuha ng titulo.
Yung tinurn over kasi ng D E N R, mas marami. Pero kailangan na uh, i-filter o i-screen para malinisan yung mga hindi legitimate o i-classify yung legitimate at saka hindi legitimate claims. Ano po, mga, ang tinurn over kasi ng D E N R noon, more than seven hundred. Pero nung pumunta dito, pababa ng pababa na yun eh. Baka magresulta ng baka two hundred, more than two hundred.
Dagdag pa ng ahensya na mabusisi talaga ang pagpoproseso ng pagkuha ng C A L T dahil sa dami ng mga dokumento na kinakailangan para mapatunayan na sa mga claimants talaga ang pagmamay-ari ng lupa.
Dito sa ancestral land, kailangan mong i-prove na ikaw ay talagang, yun ay talagang inheritance. Kaya kailangan magpakita ng genealogy, historical account, customs and tradition. Yun, ang mga dokumentong kinakailangan namin dito sa kan.
Kahapon nagkaroon ng konsultasyon ng mga claimants at Central Office ng N C I P para pag-usapan ang planong pagsuspinde sa mga Certificate of Ancestral Land Title.
Kaya ang mga request ng kwan, ng mga claims dito sa, claimants dito sa Baguio na huwag naman i-suspend kasi mayroon naman tayong pwedeng uh, ituloy. Hindi naman illegitimate lahat yung claims. May legitimate naman.
Sa ngayon ay hinihintay pa ng ahensya kung ano ang magiging desisyon ng N C I P ENBANC kung itutuloy nito ang pagsususpinde sa pagpoproseso ng Certificate of Ancestral Land Title sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.